Hi, maayong adlaw. Ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa Croatia. So mag two years na diay ko diri sa Croatia, no. Karon nga video guys, ubani ko ninyo kay manglaag ta ninyo kay naay concert diay diri sa Zagreb ni Thompson guys. So ang kuan diay diri, ang concert niya kay i-held siya sa Bondic. Maka mao ni siya ang lugar nga kanang Bondic Park. So didto i-held kay dako-dako ang kanang area. Duol ni siya sa kanang tulay bitaw nila guys, ang kanang uh, Savski Most nga tulay. Grabe kalayo ang among gilakaw ani guys. Ako ra diay kay ang kanang ako mga kauban nga uban is wala sila nakaadto kay kanang gi-close gyud diri ang mga kuan transportation like bus station, wala tanan halos kay kanang daghan kay nanganhi diri sa uh, concert ani kay mga half million gyud siya ka tawo. So daghan kaayo. Pag adto nako ani kay gabii naman ko niadto kay init kaayo. Tapos mao to gi-close na ang pasulod sa katong gi-concertan. So dito na mi sa dito ra ko sa gawas nag-video video. Tapos mao ni siya ang dalan nga paingon didto. So naglakaw diay mi ani gikan sa uh, sa Glavni paingon didto sa Bondic. Duol ra man siya. Pero gabii na ko nag-adto. So mao diay ni siya ang kanang ilang lawa diri guys, kanang murag sapa-sapa nila. Pero taas kay na siya nga lake. Saba man siguro na siya sapa nila. Tapos diri mga ni ang mga tao. So puno kaayo guys, naa pa na siya sa unahan tapos naa po didto sa gikonsertan gyud ang pinakadaghan gyud tao, pero wala man may mga ticket ani. Tapos natunong pud siya nga day off nako. Maong naglaag gyud ko kay gusto ko maka-witness sa ila kung unsa gyud ang concert. So inani diay ang concert gyud sa ila diri guys. Grabe ka puno og tao. So taga diri pud ay ang ga-concert, mao nang ila gyung gitangkilik ang ilang kalahi. So mao na ang mga tao. So dako kaayo na siya nga lugar dira. Tapos daghan gyud kay tao. Kani siya nga orasa kay mag alas nuwebe na ni pero mumurhayag pa kaayo. So bag-o pa siya mag marag kanang pagabii, pero alas nuwebe na ni sa gabii ha. Secured pod kaayo ang ilang kuan diri, ang ilang inani nga mga kuan concert kay daghan pod kay mga pulis nga nakaantabay sa pa, sa kuan sa kadalanan. Tapos sa area daghay pulis, naay mga ambulance, tapos naa pod sila gasuroy-suroy nga kanang mura siyag tangki nga gapanghatag sa kanang mga na uhaw nga mga tao. So mao na ang mga tao daghang kaayo lagi. Tapos init ka init kaayo biskag alas nuwebe na sa gabi. Tapos daghan kaayo tao gyud diri. Tapos tan-awa hugaw na kaayo ang ilang dalan kay daghan pud ay gyapoy mga kanang gipanglabay nila nga basura. So gainom pud ay ang mga tao diri. So daghan kay pulis diri kay basin naay mga magwala-wala ba. So naay security po diri sa ila. So mao ni ang akong naabtan pag abot nako kay murag ga start, bago pa ga start ang concert ni Thompson. Tapos mao ni wala ko kasulod, didto ra ko sa gawas kay gi-close man ni siya diri, giharangan gyud siya. Pero lapad kaayo ni, pwede siguro makasulod katong kuan pa siya buntag, pero gabii naman gud ni murag dili na kay wala, gi-close na nila kay crowded na kaayo sa sulod. Tapos naa pod ay na siya ticket pero wala man mi nagkuan. Tapos natunong pod nga day off nako. Tapos ana ko maglaag ko bi kay wala man ko'y trabahoon pod sa balay para ma-witness pod nako kung unsa sila diri mag-concert. So grabe gyud ay diri sila mag-concert gyapon no. Half million gud diri ang, ang nianhi sa ilang kuan sa concert ani. Tapos naay fireworks sila guys. Tapos kara kanang sa adlaw nga concert kay wala gyud kanang mga ang lagyo nga mga biyahe bitaw kay walay bus, kay ang kuan man gud diri kay bus ug ang tram or train. So mao na diri gipang close lagi ato nga adlaw. Ang amo ganing mga katrabaho kay sa hotel na natulog, didto siya didto sila gipatulog kay walay gi-announce man nga walay biyahe sa mga bus. Naay biyahe kanang uh, dili didto dapit nga area, pero kung didto nga area gi-close gyud siya. Tapos kanang diri ra sa city ang naay tram pero pili lang siya. Tapos mao to naglibot-libot ra ko, nagtan-aw ra gud ko kung unsa ang ilang kuan kanang uh, concert. Tapos daghan gyud kay siya tao, tapos daghan kay didto nangadto, nanginom ang mga tao. Tapos enjoy pod baya siya. Ta, pero wala ko kasulod kay puno gyud siya kaayo, gi-close na. Tapos mao to naa lang mi didto sa dapit sa tulay, naglibot-libot lang ko tapos nagkuha-kuha lang kog mga video para sa akong vlog nga akong i-upload sa akong YouTube channel. Baka naman i-subscribe ko ninyo para naa ako'y kita soon. So Nandy L Salas di ang akong YouTube channel guys. Mag two years na diay ko diri karong September. Sa akong experience diri kay okay pod baya siya para sa ako ah, wala man ko nagsisi kay okay okay man akong sweldo. So dati diay kay kanang gikan diay cross country diay ko, gikan ko sa Qatar way back twenty twenty-three September. Tapos twenty twenty-five naman karon, so mag two years na ko sa twenty twenty-five September. Tapos mao to. Pero pag uh, after one year kay kanang under man ko sa agency, gikuan bitaw ko, na-absorb ko, gikuha ko sa company, so na direct hired ko. Mao tong nag back to zero ko karon, pero okay lang kay kanang naa naman ko'y free nga ticket after two years, pero nag back to zero ko. Pero ang akong plano is muuli ko karong December puhon kay na-miss gyud nako ang Pilipinas ug na-miss pud nako ang family. Bahalag walay kwarta, basta mouli gyud ko kay ha, gusto lang ko mag-spend og time sa akong parents o ang akong mga igsuon kay wala ta kabalo sa panahon nga, di ba, mga tigulang na sila. So gusto ko mag-bonding pud mi, mao tong gaplano ko pero gahulat pa ko sa akong papeles nga ma-okay tanan. So sa karon okay man pud akong trabaho, kaya ra man siya. Bahala na, at least naa ra ko diri sa city, wala ko sa island kay murag maka-homesick kung ikaw ra pud didto isa nga Pilipino, murag ma-homesick kag dali ba. Pero okay lang kung ang imong gianhi diri trabaho para kumita. So kailangan gyud na nimong tiison ug ilaban hangtod mahuman nimo ang kontrata. Pero para sa ako kay okay gyud diri kay duha ang duha ang day off, work balance diri sa Croatia. Tapos okay man pud among company. Tapos kung gusto ka maglaag sa mga Europe countries, basta mga member sa Europe countries, pwede na nimo maadtuan kay kanang Schengen country naman ang Croatia. So pwede na ka mag ah, laag as long as valid ang imong I D. Pwede gyud kaayo og na kung naa kay kwarta nga iwaldas. So pwede ka maglaag-laag. Ang akong nalaagan nga Europe countries is kuan pa kanang Vienna, Vienna, Austria ug Hungary. Pero maglaag pa mi soon, abangan ang among bag-ong mga laagan kay naghulat pa mi sa akong friends kay mahadlok pud ko nga ako ra magbiyahe kay kanang dili kay ko kabalo or dili kay ko master mag-book-book og mga ticket nga kanang international. Tapos kanang mag kuan bitaw ang ilang apartment bangod diri kay lahi kay ikaw ang mag-enter sa code or pangitaon ni mura ka gakuan og Survivor Philippines bitaw na kay pang enter nga code tapos didto gibutang ang yabi inana diri walay gabantay. So mao nang mahadlok ko nga mag-adto ko tapos mahadlok pud ko nga kanang mawala bitaw. Mao nang hulaton na nako akong friend kay murag master siya sa mga inana. Pero okay ra gyapon kay kung bag-o pa ka mawala man gyud ka, pero normal mahadlok lang ko, gusto ko kanang uh, dili po ko ma-stress nga paglaag nimo didto. So mao ni ang mga tao guys, oh grabe, super daghan kaayo ang tao ani, mga half million ang tao diri sa panahon sa concert sa Zagreb sa Bundik. Grabe ang tao bisag naa na mi ani sa tulay. Tapos na naa na diri naka paligid nga mga mga pulis. So daghan po kaayo ng lakaw-lakaw nga mga tao nga bago pang abot biskag gabii na nag-start na ang kuan, basin nanarbaho siguro gyapon ni. Pero alas nuwebe na ni siya sa gabi pero dili pa kay siya ngitngit no. So magngitngit ay diri start sa Croatia karon basta summer is uh, alas nuwebe sa gabi, ang alas otso diri kay hayag pa kaayo. So Naglakaw-lakaw ko aning tulay. Pauli naman siguro ko ani kay kanang ana ko nga muuli na ko kay basin magkagubot bitaw. <laughs> Ah, nang gigutom po ko aning panahon na dayon ako ra man gud isa dayon na unsaon man pud nako nga dili man ko makasulod ana didto sa unahan. So wala koy choice nga para safety pud ko, for my safety ni uli ni uli nang dayon ko mga alas diyes kay layo pa kayo akong uh, baklayon kay lagyo kay ang baklayon kay wala gyud nga mosulod diri nga jeep um, bus kay bus man ni diri dapita. So mao to nag-uli ko after one hour nga pagkuan nako uh, video video lang tapos nagtan-aw lang ko tapos mao to di man ko kasulod didto sa pinaka concert gyud. Mao tong nag video video na lang ko tapos niuli lang ko dayon pagkahuman. Para sa ako kay okay man ang Croatia kay kanang open countries tapos Catholic pud diri ang mga tao. Tapos okay pud diri nga kuan kay work balance gyud diri two two days ang imong day off basta two days diri siya ang day off nimo kay ang kanang trabaho nimo weekly is po dapat forty hours lang. Tapos kung magsubra na ana either day off na or kanang offset bitaw instead tulo ang imong ay duha imong day off magtulo na siya kung may overtime ka or either bayad. Tapos okay po diri ang mga tao para sa ako ah, tapos okay man ang akong work kay naa ako sa city tapos among company okay man pod mao nang uh, okay ra pod ko kay wala wala pa ko nagbalhin og kanang bag-ong trabaho. Uh, puhon siguro maako lang i-kuan banana bana banaon pa ang kaning mahitabo ani diri sa ako kung unsa pa akong mga experience nga moabot diri sa Croatia. Uh, tuloy lang gyapon ang pangarap basta at least nakahuman akong manghod then ako nakahuman pud ko sa akong college uh, nga bisan online lang at least natiwas na nako. At least uh, naa ako'y mga remembrance nga sa akong pag-abroad uh, okay ra gyapon nga uh, pa, ang nahitabo sa ako uh, is uh, memories gyapon para sa tan, sa among pamilya guys. Daghang salamat sa inyo. Sa next video na pod abangan ninyo ang akong bagong drama or akong i-share nga video para sa inyo. Ha. Sa tanang O F W, daghang salamat ug amping tantanan. Don't uh, don't forget to subscribe my YouTube channel, Nandy L Salas. Thank you.